First question, success or happiness? Okay, that's okay. Win. Okay, nga. Sige, kitin. Ang pinanunod to niya, tete. Ano niya tingok dito? Hoy, success or happiness? Narigat ako lang. Happiness lang may kutukon. sa mga ganser. Happiness. Oh, pa nga happiness. Oh, wag nang may anik saan. Oh, ikaw na yung ano yung ano? uh, Next question. Subtly stained clothes or obviously wrinkled clothes? Siguro sa akin subtly stained clothes or yung uh, mancha na hindi ganun katingkad o hindi masyadong halata kasi okay lang naman siya. Hindi naman halata. Hindi, mapapansin. hindi naman mapapansin yan kesa sa ob obviously wrinkled clothes na halatang kusot-kusot. Hanggang nag-natipan siya. Oh, Sika. silly hats or silly socks? Silly socks na lang, Abay. gamin may duling pa. <laughs> Next. Huh? Okay, okay, okay. Teacher reads your text message aloud, or teacher tells the whole class your grade. Okay. I'm, I'm confident with that, nabanggit ko si kanya ko teacher tells the whole class your grade kasi hindi naman sa nagmamagaling pero hindi naman nakakahiya yung grade ko oh, okay lang okay <laughs> yung sa amin kasi ano daw oh, wag kang magagalingan. magagalingan weekends or holidays holidays ano holiday <laughs> kasi ano ay ang galing di ba una gil ilokano kan matlang pa yun <laughs> um, usually dito nga agsaset ti ti swimming pa nga swimming or ano <laughs> ito maglag siya oh, split the bill or take turns paying kanya mas maymayat no take turns paying na lang ngam no, depende mo siguro ti kakadwa mo no friends dahi ta kasla kanya uh, friends ko manwan no lang gamin friends ko <laughs> no friends ko, kat okay lang kanya-kanya split the bill. And, uh, no, kunwari ni Jowa, take turns paying. Ayan. han mo nga ka lang, kat libri kalatan. Agbayin ka maturay, basi-basi plang Next, muddy floor or dusty floor? Muddy floor. Epa yung muddy floor. Amunti muddy? win, mean, Ay, mm. mas okay in kanya ka dahil dusty tak. Wala pa yung nag-ugas. lang nga. Dalat at tikwan. Hmm. Sige. <laughs> Ayoko okay yan. Hmm. Ay, Oo. Oh. Wala pa yung... Makaisisbo ah. Wala, wala, walang makaisisbo. Makaisisbo dito eh. Siya di ba? Loud neighbors or nosy neighbors? In Ilocano or in Tagalog? Hindi, il Ilocano ng alaw ng kapitbahay or mismo kapit kapitbahay. ah. Uh, Ligat ito Siguro. Hindi, just mo sa na Ano man Okay lang siguro, Joy Kwan. Chismosang kapitbahay. Kasi handamot niya ng alaw ngaw. Iti field work ah uh, sa field kasi ng work ko, hindi pwede yung maingay na kapitbahay eh. Ayan, so nga, chismos ang kapitbahay na lang siguro. Well, dili na lang tayo mag-talk. <coughs> Sika. Hanggang mabaling na ito. Wala ko hmm. Ice cream or cake? Ice cream. Okay. Oh, mas, mas, mas. Awan, mas kayat ko lang. Okay, whatever. Uh, work from the office or work from home? Or estudyante ka, kung rin lang ay, ang katrabaho ka. Ay, shak. Ay, shock. gaya. <laughs> <laughs> work from the office or work from home? Work from home. Uh, kaya ko ti work from home or I want to work from home kasi work from home naman talaga ako. Kasi at least bagim ti oras and for me natip-tipid kanyak di I work from home because uh, syempre no, anya timakan makan iya balay kat matlang ti kanam and I don't have to like commute going to work ano ka daw kasi as compared i di nag-work the office ala naging ilokano unday to eh. As compared nung nag-work ako sa office na kailangan kong gumising ng maaga, tas commute uh, to ride Spy Jack. Commute. Wala na, ilokano na. Di ay. So, work from home. O, sika. Zombies or vampires? Vampires na lang. Edward. <laughs> Edward Colin. Mag-isip <laughs> mo ako. <laughs> o, oh, di ay lang. Bye.